Hindi naman bago yan eh. 'Di ba? Matagal na pong kilala ng mga kababayan natin kung gaano kabastos yung mga taong nasa paligid ni Digong, nasa paligid ng mga Duterte. Noong una, etong si Harry Roque, medyo hinahangaan pa natin yan. Human rights lawyer. Kaya lang kasi dahil sa pansariling ambisyon minsan natin, nag-iiba talaga. Nag-iiba yung ating prinsipyo, nagiging baluktot. Ika nga, pag ikaw ay nagmamadali para ma-achieve yung gusto mong or yung personal na interest mo, talagang pwede mong gawing shortcut ang mga bagay dahil gusto mo ngang madaliin. At dahil sa pagiging or pag shortcut mo, doon ka napapahamak dahil hindi ka sigurado sa daan mo na tinatahak. O ayan, nagpakita, nagpamalas na naman po ng kabastusan etong si Harry Roque as always. Matagal ko nang sinasabi ito na kung makikita niyo po si Harry Roque ngayon, ang baba na ng kanyang pagkatao. Ang baba na ng tingin ng mga matitino sa kanya. Ang baba na ng tingin ng mga kababayan nating nasa tamang kaisipan kay Harry Roque. Napakababa na po. Mantakin niyo kung ano yung mga kanyang mga sinasabi sa social media, di ba? Nanlalason ng kaisipan ng mga kababayan natin. At pilit binabaluktot ang mga tuwid. At yung kanilang sistema na pagiging baluktot, yun ang kanyang kinukonsider na maayos at mabuti ngayon. Ayan, Harry Roque binastos si Pope Francis dahil yun nga, namayapa na po si Pope Francis. At eto ang kanyang nakapost. Maraming salamat, mahal na Santo Papa, rest in peace. Buti po hindi kayo pinangingilabutan sa mga sinasabi niyo na yung idolo niyo ay minura ang Santo Papa. At ang malala dyan, tignan niyo naman dito sa poster na ipinost na andyan yung mukha ni Digong at ni Sara Duterte at syempre yung party list na sa tingin ko ay pinopromote na itong si Harry Roque. Ganyan po kalala ang kaisipan ng mga katulad ni Harry Roque. Alam na po ng sambayanan na kayo ang totoong nasa kadiliman, nabubuhay sa kasinungalingan. Oh, ayan. Good luck.